Ayan, hello po sa lahat. Magandang umaga. Ayan, tara po. Ayan, tulong muna ako mamitas ng bulaklak ng kalabasa. Ayan. Ayan, oh. Wala raw gaanong bulaklak ngayon, mga amiga. Ayan. Tara po, mamitas po tayo. Ayan, maganda po sa umaga pagka pitasin to, mga amiga. Gawa nung ano siya, yung buka pa. Yan, oh. Pero pagdating na po to, mamaya mayang hapon, wala na. Hindi na po maganda ang ano ng bulaklak ng kalabasa. Madalang to ngayon. Konti lang. Ayan. Konti lang daw ngayon ang bulaklak, mga amiga. Ayan. Tulong muna ako magpitas ng bulaklak. Sa karaan, dali-dali niyang maano. Ayan. Parang ano, sa sobra pong init, mga amiga, oh. Parang ano yung mga gulay ngayon, mga amiga, sa sobra ng init. Ayan, oh. Ayan, dito muna. Lapag muna natin dito, mga amiga. Ayan, sobrang init daw po talagang ano. Nakapamitas ka kahapon? Ayan, di siya nakapamitas kahapon, mga amiga. Dahil ang mga bulaklak, tingnan mo, oh. Ayan, yung mga malunggay niya, oh. Pero nadidiligan naman to araw-araw. Kaso nga lang po, pagdating ng tanghali, sobra na ng init, mga amiga. Talagang ano yung mga halaman sa sobra ng init. Hindi raw siya nakapamitas kahapon, kaya hindi rin ako nakaano ng mga ano, gulay, mga amiga. Ayan, ngayon lang siya mamimitas. So, tulong muna ako kasi hindi pa ako umaalis. Ayan, mga amiga, yung mga okra. Ang lalaki na, oh. Ayan, daming okra. Oh, lumaki na yung mga gulay niya, yung iba, oh. Ang daming okra hanggang doon. Pero may mga bunga ito, oh. Ayan, may mga okra, mga amiga. Talbos ngayon ang pinipitas niya. Ayan, mga saluyot. Maganda po talaga ang mga ano. Basta alagaan lang yung halaman kahit mainit, sa sobrang init. Alagaan lang po talaga sa pagdidilig.
Kasi hindi po pag iba talaga po yung pag nasa bundok, sa bukid talaga, mga amiga. Kasi sa bukid kahit hindi mo na diligan, talagang ano, kasi malamig. Iba ang ano dito sa Maynila kumpara sa ano natin sa bukid, doon sa amin. Kasi doon pag nagtanim, walang ano po mga amiga, walang dilig-dilig. Kasi pag sa umaga, malamig ang ano ng ano doon, ang dito muna, ang lupa, malamig ang lupa mga amiga. Kaya walang, hindi yun nadidiligan. Pag umaakyat, pag nasa bundok kami, may mga tanim, hindi po yun nadidiligan mga amiga. Hindi yun talaga dinidilig. Hindi katulad dito <clears throat> sa parting ano, Maynila, kailangan talaga diligan ang lupa. Diligan talaga ang mga lupa, <laughs> hindi lupa. Diligan talaga yung mga tanim. Kasi pag hindi mo tinidiligan, wala, hindi na talaga ano, hindi na talaga mabubuhay. Pero doon, ang sarap talaga, maganda po doon talaga sa ano, sa parteng Kabisayaan kasi malamig ang ano, yung mga puno ang nagpapaano po doon. Eh dito naman po walang mga puno. Tingnan mo, ano na oh. Wala na mga puno. Eh doon, ang nagpapaano doon yung mga puno, yung lilim, kaya malamig ang ano doon, madaling ano. Ang kailangan lang talaga doon sa bukid mga amiga, yung <clears throat> hahawanin lang, aanuhin ang mga lupa, pero ang mga tanim magaganda. Magaganda. Wala nang dilig-dilig doon kasi kami nung araw, nung bata pa ako, wala, hindi kami nagdidilig. Dinadamuhan na lang namin yung aming mga ano, mga tanim kasi may mga tanim noon nga, mga bata pa kami, may mga tanim sila mama sa bukid. Di, ano lang, dinadamuhan lang namin, linilinis lang po namin. Hindi katulad dito na kailangan mo diligan araw-araw kasi pag hindi po diniligan, wala, hindi ka bibigyan ng ano, ng katulad nito, hindi ka bibigyan yan, mamamatay na po yan pag hindi po nadiligan. Yun lang talaga ang ano, maganda doon sa ano, parteng Kabisayaan pag may mga ano, mga tanim. Walang dilig-dilig doon, di katulad dito na kailangan mo talagang diligan. Doon maganda talaga, walang ano. Ayan, mayroon pa ako natanaw na bulaklak mga amiga. Kuhaanin natin. Ayan. Nakatago po siya. Ayan. Oh. Ayan, maraming marami pong salamat sa panonood nyo. Ayun, mayroon pa po doon, oh. Nakaligtaan ko. Ayan, oh. Andoon, kunin ko rin yun. Iikot ako. Ito, napitas kong dalawa. Ayan po, marami pong salamat sa panonood nitong aking video. Ayan, salamat po sa inyong lahat. <clears throat>